Yun. Ayun.
Magandang araw po. Bali, may dinala po dito yung customer ko ng stove. Bali, ang brand nito ay La Germania brand ng stove. So, ang problema daw po nito ay mahina po yung apoy dito sa malaking bilog na to. Yung dito sa gitna, bali malakas naman po yung apoy niya. So, bali, ipapakita ko sa inyo kung ano yung problema daw nito. So, testing natin. Ito yung isa naman. Ayun. So, bali, mahina yung apoy niya sa doon sa pinakamalaking ano niya. Yung sa gitna ay malakas siya. So, ang gagawin natin ay ayusin natin ngayon. So, ayun. Buksan na natin yung ating stove. So, isa-isa na po natin tanggalin yung mga ganito pagkalas.
At kung bago ka sa video ito, welcome.
Okay.
At kung nagustuhan mo itong video na to, please subscribe my channel para ma-notify ka sa mga bago kong gagawing video.
So, una, tanggalin natin yung dalawang tornilyo dito sa harapan.
Para mas madali nyong matutunan ito, tapusin nyo lang itong video para step by step natin na malalaman kung paano natin gawin.
Okay. So, may isa pang tornilyo dito sa bandang likod. Ayan, kailangan pa natin tanggalin yan. So, ayun, bali, tanggalin pa rin natin yung dalawang screw dito. Tapos, may dalawang screw din doon. Kailangan din natin tanggalin para mabunot natin yung laman, yung sa loob niya. Tanggalin natin. So, bali ang pagtanggal ito, bubunutin mo lang yan pa, ano, bubunutin mo lang sa pagka-screw niya. Ayun. So, bali, yung isa nito, okay pa naman. Itong magnetic na to, ay okay pa naman siya. Ngayon, ang aayusin natin ay ito lang yung bubuksan natin kasi ito lang yung mahina na apoy. So, ngayon, bubuksan na natin.
Okay, kung magtatanggal kayo nito, siguraduhin nyo lang na nakatabi yung mga screw na tinanggal nyo at iipunin nyo rin sa tabi. Baka mamawala. So, bali tatanggalin natin yung dalawang tornilyo na yan na sa loob. Itong dalawa na to. Iwasan nyo lang na hindi malustrid yung tornilyo niya. Kasi pag nalustrid to, sobrang hirap niya nang tanggalin. Hindi nyo na talaga mabubuksan yung kailangan nyong buksan. So mas maganda yung kung magbubukas kayo ng screw dito ay mas maganda gagamit kayo ng ganito para mas mapuwersa mo yung ano pagbukas. So,
Oh, good. Good. Okay.
ngayon dahan-dahan natin tatanggalin tong ating pagka-clamp. Yan, dahan-dahan lang natin tatanggalin. Oh, diba? Okay, sa pagtanggal nito ay ganyan yung itsura niya sa loob. Ngayon, tanggalin natin isa-isa yung ano. Tandaan natin kung paano natin tinanggal, ganon din babalik yung mga tinanggal natin. Ito po yung pinaka-importante sa lahat na kailangan malinis ito at hindi barado. So, bali napapansin nyo yung maliit na butas na yan. Diyan po yung dumadaan yung gas. At kailangan malinis po ito. So, ngayon, nililinisin natin ng kung mayroon po kayong kerosene o kaya gas, yung po maganda pang linis dito para matanggal po yung mga dumi na to. Okay, so lilinisan na natin muna. Okay, so sa ngayon wala akong gas ngayon. Pansamantalang ito muna ang panglinis ko ngayon. Ang ginawa ko, kumuha lang ako ng sabon, Joy, tapos yung toothbrush na hindi na ginagamit. So lilinisan natin ng maigi para matanggal yung mga nagbabara. Bale itong butas din to ay kailangan din ihipan para matanggal din yung barado dito. Itong maliit na butas na to. At ito naman po ay ang gagawin natin dito ay kung may cotton buds kayo, pwede na rin yon, o kaya kung anong kailangan pwede nyong ipanglinis dito sa ating pwede na rin yung basahan. Yung kakasya dito, yung ikakasundot nyo diyan sa loob. Okay, so linisan na natin.
Ito naman po, may butas dito na maliit. Ihipan lang po natin para matanggal po yung nakabara.
So ngayon ay malinis na, ibabalik na natin. Tatandaan nyo, itong butas na maliit nito ay kailangan nakataob siya.
Harap dito, may butas din.
Ayun. Okay, kung paano natin tinanggal kanina, ganun din natin babalik. Ilagay natin yung spring. Then, na kailangan makapasok yung male at female.
Okay.
Okay. At kung naibalik na natin, ay babalik na rin natin yung screw na tinanggal natin kanina.
Tips ko lang, ang pinakamagandang panglinis talaga dito ay yung gasolina. Yun, ang effective talagang panglinis. Dahil mabilis ito matuyo kaysa sa tubig.
Okay, ngayon ibabalik na natin sa dati. Kung anong itsura nitong isa, ganun din natin ibabalik para hindi tayo malito. So ayun, may guma dito. Kailangan pag natanggal kayo nito ay wag na wag niyong mawalain. Kasi ito ang isa sa pinaka-importante para hindi mag-leak yung ating gas. Okay, once na mag-leak itong gas na to, ay delikado po ang ating bahay. Kaya iwasan po natin na magka-leak ang ating gas. Okay? Tingnan mabuti po kung paano natin ikakabit para matuto rin po kayo.
Kita nila.
Oo. Okay. So, ganun lang po. Susundin nyo lang po kung paano namin ginagawa ang pagkabit. Okay, balik na natin yung dalawang tornilyong tinanggal natin kanina. Okay, bali, ibalik natin yung ating mga tinanggal kanina. Ibabalik na rin natin sa doon sa burner na. Okay, ang paglagay nito, ipasok muna natin doon sa dulo. Then, sabay balik.
At kung may katanungan po kayo, comment na lang po sa baba para masagot ko. Okay, balik lang po natin itong mga tornilyo.
Okay, so babalik na natin yung pinangka-burner niya.
I-lock natin sa dulo. Okay, ngayon ay ikakabit na natin yung pihitan. Okay, salpak na natin yung LPG hose.
Sample.
So bali, ito na po yung ginawa namin. Amo, bukas amo. Yun. Ayun. Sobrang ganda at effective po yung pagkagawa namin. So hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyo. Okay, bye-bye.
Don't forget to like and subscribe. Bye-bye. God bless.